Magandang hapon po sa inyong lahat mga mamish at samahan nyo naman kami sa panibagong araw. Before end of the month, kaya naman hetong at naglinis na nga pala ako ng buong bahay namin. Luto na nga lang pala ako ng itlog at Shanghai. Nabitin nga ako kahapon kaya naman hetong at niluto ko no. Nilabhan ko na nga pala itong damit ni Bunso and after nga nun ay kumain na kami. Dali-dali ko na nga palang tinanggal tong kurtina namin kahit hindi pa ako nakakapagligpit. Excited yarn, char. Nung minsan ko pa nga gustong palitan tong kurtina namin, nagdadalawang isip pa nga ako kung ito na nga lang ba yung gagamitin ko o bibili na lang ako ng bago. Oh, mapera yan, char. Dali ko na nga nilagay itong kurtina namin dahil ito na nga lang din yung ilalagay ko dahil wala na akong kurtina. Oh, baka may gusto mag-sponsor, char. Piraso nga lang yung nilagay kong kurtina dito sa part na to para yung kabila nga ay malalagyan ko din. Tinanggal ko na nga itong mga frame namin. Dali-dali ko na nga nilagay itong kurtina namin para makita ko nga yung result ko maganda. Hindi naman nga din ako nabigo kaya naman ito at napakaganda. Isa pa nga sa problema ko dito, yung connection nga namin ay nakahang lang. Tinanggal ko na nga pala itong mga frame namin. Kukulayan ko nga ito ng kulay puti. Gusto ko nga sanang bumili ng frame pero saka na lang. Dami ko pa nga ang plano pero saka na nga lang din at ililista ko na nga muna sa may papel. Sa papel ko na nga muna ililista lahat ng gusto ko, char. Dali-dali ko na nga palang tinanggal itong mga kalat namin sa may lamesa. At nirotate ko na nga pala itong mga to para may bago naman. Pulot ko na nga pala kay Tyler itong mga laruan niya kaya naman heto at nandito na nga pala sila sa kwarto namin. Saan ko na nga pala itong TV para manood na nga yung dalawang Junakis ko. After ko nga pala pinatahan si Bunso, binalikan ko na nga pala itong nililinis ko. Pinagpapawisan na nga ako ng mga oras na nga niyan kaya naman heto nga si Bunso ay biglang umiyak. Ayoko pa naman pagka pinapawisan ako ay nagbo-blower ako. Gal ko na nga pala itong mga laruan ni Tyler sa ilalim ng upuan. At nakita ko nga yung suklay ni Tyler, heto nga yung hinahanap namin nung nakaraan. Panigurado ay nilaro nga ito ng dalawang Junakis ko. Dali-dali ko na nga palang pinunasan tong floor namin. Dito nga lang sa part na may upuan. At winalis ko na nga ito ng dalawang beses. Natatagtag kasi yung mga bato dito mga mamish kaya naman kailangan ay ulit-ulitin mo. Pagkatapos ko nga pinunasan tong floor namin ay binalik ko na nga pala tong upuan namin. At iniisip ko nga sa mga oras na nga niyan kung paano nga ba yung gagawin ko. Kaya naman hetong at winalisan ko na nga muna. In-adjust ko na nga muna itong lamesa namin at tinanggal ko na nga muna yung nakalagay sa lamesa para hindi pangit tignan. At pinunasan ko na nga pala sa part na to mga mami. Pero napunasan na nga to kanina. Bali ililipat ko na nga muna itong lamesa namin dahil balak ko nga na mag-rotate ng gamit namin. Tinanggal ko na nga muna itong crib ni Bunso at nilabas ko na nga muna sa harapan namin. Bali ilalagay ko na nga lang yung crib ni Bunso sa kwarto namin. In-adjust ko na nga muna itong upuan. Dito ko na nga lang ilalagay yung upuan namin dahil maganda naman nga din tignan. O diba gusto ko ng something new. Bali in-adjust ko pa nga itong upuan namin para mai-adjust ko nga yung ibang gamit. O diba feeling ko ang dami kong gamit. Char.
Dito ko na nga lang sana ilalagay itong mga gamit ni Tyler. Pero gusto ko nga sa part na yun ay sala, no? Since wala nga kaming living room dito mga mami. O social, living room, char. Pagkatapos ko nga pala na ibalik tong gas namin, ay binalik ko na nga pala itong mga gamit ni Tyler. At winalis ko na nga pala sa part na to at i-adjust ko na nga muna itong upuan namin dahil ilalagay ko nga itong lamesa namin. Iba, wala talagang sala, char. Binalik ko na nga pala itong mga laruan ni Tyler sa ilalim nga ng upuan at tinanggal ko na nga muna itong comforter para makita ko naman na may living room kami. Pinunasan ko na nga pala itong lagayan namin ng sapatos, baka makalimutan ko na naman. At sa mga oras na nga niyan pala mga mami, ay nagising na nga pala si Bunso, kaya naman heto nga't nandito no. Buti na nga lang ay tapos na nga din ako nag-mop, kaya naman heto nga't nandito na nga lang siya sa may sapatos namin. Hindi ko nga na-map tong part na to, kaya naman dali-dali ko na nga palang inadjust at nandito nga yung mga laruan ni Tyler. Heto nga ang batang to ay sumunod pa sa akin. Natatawa na nga lang talaga ako pagka nakikita ko nga yung mga Junakis ko. Every time talaga pagka pinapanood nga namin yung mga videos namin, ay natatawa na nga lang din kami pagka nakikita ko nga yung mga Junakis namin. Memories na nga din to mga mamish, kaya naman natutuwa nga din kami dahil may ganitong moment kami. Dito na nga pala ako maglilinis sa kwarto namin mga mamish, kaya naman tinanggal ko na nga muna itong mga letter dahil maglilinis nga ako para hindi na nga din nakaharang dito. Buti na nga lang ay sinipag nga ako mga mamish, kaya naman dali-dali ko na nga palang tinanggal itong mga unan namin. Tinanggal ko na nga pala itong pinaka-cover ng foam namin para maibabad ko na nga din to sa may sunrock. Mabuti na nga lang hindi ako nahirapan sa pagtatanggal nga ng cover namin. Dumating na nga pala si Baldo ng mga oras na nga niyan, kaya naman kinuha na nga muna yung dalawang Junakis ko. Berat na berat nga si Bunso ng mga oras na nga niyan, kaya naman sinabi ko nga kay Baldo ay doon na nga muna sila sa kabila. Buti na nga lang ay nakuha ko na nga tong technique na to kung paano ilagay. Binalibaliktad ko nga tong foam namin. O buti na nga lang hindi napunit yung cover. May time nga na hindi ko mabuhat tong foam namin, pero pagka pinupwersa mo nga ay mabubuhat mo. Tinanggal ko na nga pala tong banig namin at dali-dali ko na nga palang kinuha tong walis para makapagwalis na. Hindi ko na nga pinunasan tong mga Durabox namin dahil pinunasan ko na nga to nung nakaraan. O diba, alternate lang, char. Hinintay ko na nga munang matuyo tong floor namin bago ko nga binaba tong banig yung foam namin. At nilagay ko na nga pala tong bedsheet at pinalitan ko na nga pala tong mga punda after kong maligo. O diba, naligo ka na, may gagawin ka pa. Muntik ko na nga nakalimutan tong mga damit ni Bunso, kaya naman dali-dali ko na nga din palang nilabhan.